Naluto po si Maria dito. Pagluluto daw po niya si Kuya Bal ng Ampalaya kasi bitter siya. Bitter ka, Maria? Ha? Bitter?
Bitter si ano, yung napanood ko.
Sino? <laughs> May pinapanood siya, bitter daw.
Lulutuin yung karne.
Tapos maglalaga si Mara ng... Ang tawag dito? Akin na nga yan, huwag mo itapon. Sarap kaya to.
Ayun, dalawa.
Oh. Mm. Mm. Masarap. Tapon ni Mara. Ready to go na sila, oh. Maluto si Maria.
Anong malapit na, tapos na.
Ay, tapos na pala. Kalimutan ko na. You're done.
Yes.
Oh, sige, isa pa, isa pa. Ganyan. Bibi.
Tapos na!
Kalain mo. Tapos na pala. Tapos na rin si Mara. Nakapaglaga na siya ng okra. Tapos may sausawan na rin siya, oh. Ay, parang ang sarap ng sausawan ni Mara na ginawa.
Tapos na yan. Ano pa ba?
Pwede ba dito tumikim, Mara?
Tumikim ka.
Titikim ako, guys. Ang role ko po dito ay taga-tikim.
Anghang yan.
Ay, maanghang daw to, guys.
Anghang talaga.
Super anghang, bakit?
Bahala ka. Bakit? May sili bang hindi maanghang?
Oh!
<laughs>
Ha! Kailangan ng asukal. Ah! Ha!
Wala.
Ah!
Kumakagat talaga siya sa ano.
Ah! Hindi ko kaya. Ha!
<laughs> Kumagat siya sa ano.
Kaloka. Tingnan nyo, oh.
Kumagat siya sa ano eh.
Siling labuyo.
Buti alam mo, buti ang siling labuyo ngayon napakamura.
Mainit-init. Mainit-init sa dila. Grabe, kaya mo?
Tano ba Tayo ba?
Oh, kaya mo? Grabe anghang.
Tama lang.
Ay, tama lang. Makapit sa dila.
Maanghang pero carry.